Ikaw na.
Hmm. Okay na?
Hmm. Nakauna di ba?
Ayun guys.
Oh. Tinatakbo ng oras.
Okay na ito.
Ayan po sila guys.
Ako po yung magbibira mga idol kasi hindi
Yung may-ari po mismo ang ano, yung magpapaandar ng makina kasi nanibago po ako eh.
Ano nothing.
Ha?
<laughs> Wala nothing. So,
O, diba? One click. Ulit.
yan, yan lang. Ito sa ko. Hmm.
Hmm.
Okay mga idol.
Kaya pumalaot na po siya.
Guys, pahingi ng tambutso. Oh.
Oh, maganda yung ano, yung apoy, kulay pink. Ibig sabihin po, yung makina ano na. Maganda na yung kondisyon po mga guys. <laughs> Ay, yan ang magandang tambutso. Dali, yan ang ikabit mo. Tama na sundang insan. Kita na mo.
Ay. Thanos. <laughs>
<laughs>
Baba.
Ay mga idol. Ayos na po, umandar na. Ilang araw to bago, bago ko pinuntahan ulit.
Kaya pumalaot na rin.
Sinet ko lang muna yung mga to, mga ano na, mga equipment. Pag binili lang ko ng ilang araw, awa ng Diyos, umandar naman.
Okay guys, dito po nagtatapos yung ating vlog. Uh, gusto ko ulit magpasalamat kay ano, kay Arnold Camacho, guys.
Hello mga idol.
Dahil sila po yung nag-ayos ng ano, ng siya po yung nagbigay sa akin ito mga idol kasi wala talaga akong pambili. Eh ano, galing namin sa ospital mga idol. Okay, sa mga gusto magbili na mag ay, wala na.
Meron pa. Two minutes pa lang.
Sa mga merong dyan guys, mga tambutso na libre, pahingi ako dyan, oh.
Oh, kahit lang yung pinaglumaan po.
Mm, kasi manipis to, kaya madali masira.
Mm.
Gusto mo kung sino yung gusto mag-sponsor.
Sino po yung gustong mag-sponsor mga guys? Kaya, tulungan niyo po siya.
P M lang kayo kay LEE MIX T V.
Mm.
Mm.
Okay, off na natin at i-off na natin.
Kaya, pumunta po kami dito sa kanya kasi para po matulungan rin namin ang isang naming supporters at kapwang mangingisda po mga guys.
Kapwa.
Yun po ang samahan with dito sa amin.
Samahan ng mga mangingisda.
Samahan ng mangingisda, kailangan magtutulungan po sa pag-aayos ng bangka at pag
Pag hindi ka, pag na ano ka sa dagat, nawala, tapos makita ka nila, sasaugin ka.
mm,
Pero pag hindi ka nakita, pag hindi ka nakuta, <laughs> nakita.
mm, hilahin ka. Nakita.
Puta!
Goodbye Philippines.
Ano?
Goodbye Philippines in the world.
And bye-bye na.
Okay, bye-bye, bye-bye mga idol.
Mm.
Shout out.
Shoutout na lang po sa aming mga supporters at God bless for all. Hanggang dito na lang po.
Babuy.